Hello mga kakungyan! Kamusta ang lahat mga bi? May ginagawa ako pero mag-update ako about kay Kabayan na nag-chat sa akin na magbe-break contract daw siya kasi hindi na daw niya kayang pakisamahan yung amo niya. Nai-stress na siya, nadidepress na daw siya kasi nga kapag nagkakamali siya, doon daw tumatawag sa agency niya yung kanyang amo. Hindi daw nagdediretso sa kanya kung ano yung mga gustong sabihin. Tapos, kagluluto siya, para daw siyang nag exam dahil uh, pinapasulat sa kanyang lahat, yung step by step na ginawa niya. Ang dami daw cheche siya ng amo niya. Tapos, isa sa nagpapadepress sa kanya, eh, lagi daw siyang uh, nadadamay kapag nag-aaway yung mga amo niya. Especially yung lalaki, talagang grabe daw kumakasigaw. Kahit nasa harapan ng pagkain, kahit kumakain sila, nagbabatuhan daw ng mga gamit, parang natutrauma na daw siya. Kaya sabi ko, alam ko, naiintindihan ko naman ikaw, pero ako baka sakaling kaya mo papakisamahan yung amo mo, lalo na yung babae, at kapapanganak lang. Baka kako may postpartum lang. Sabi niya, susubukan ko be. Kasi minsan yung mga amo natin, kailangan nating intindihin. Pero kung hindi na talaga kaya ng loob, pwede naman na free naman tayo na mag-break or mag, ano, maghanap ng ibang amo dito sa Hong Kong. Yun nga lang, sayang din kasi nandun pa kasi sa point of adjustment si Kabayan. Kaya sabi ko kako, sana makayanan niya kasi yung mga amo niya, uh, bagong, parang bagong mag-asawa, pero magulo, <laughs> magulo daw yung pagsasama ng uh, naging amo niya. Kapapanganak lang ngayon ng uh, amo niya. So may newborn siyang alaga, tas yun nga, may, may kasama naman daw siyang nurse na nag-aalaga doon sa bata. Pero pagdating daw sa luto, hindi daw niya alam kung paano niya didiskartihan dahil uh, kahit alam na, naman daw niya ginagawa niya, lagi daw parang may question. Sabi ko, intindihin mo na lang dahil ganyan talaga ang mga amo. <laughs> Sabi ko, wag kang ano, wag mo na lang silang sagutin. Yun nga lang nga, yung trauma nga daw niya kapag nag-aaway yung amo niyang babae tsaka lalaki. Hindi niya daw alam yung gagawin <laughs> niya pag nagsisigawan. Na siya daw yung nahihiya sa mga kapitbahay. Eh sabi ko, hanggat hindi ka naman sinasaktan, hindi ka naman nagugutuman, at hindi ka naman uh, inaano ng mga amo mo, kako, as much as possible, kayanin mo na lang. Sabi niya, susubukan daw niya. Hopefully, makapag-adjust si Kabayan, ano, dahil sayang, nandito na siya. Partida, galing yan Middle East. Kaya hindi talaga natin masasabi na porke ex-abroad or marami na experience sa pagiging O F W ay ganun-ganun na lang kadali dito. Kaya palakasan ng loob, at the same time, uh, matuto din tayong mag-adjust. Hindi talaga kasi pare-pareho ang madadatnan nating amo. Sabi ko kay Kabayan, sana um, kayanan niya. Pero kung hindi, sabi ko marami namang mga agency dito na tumatanggap ng uh, nagbe-break contract. Marami naman siya makakitang amo, pero as much as possible, mas maganda pa rin yung matapos niya yung kontrata niya sa kanyang amo, kahit gaano man yung kahirap. Siguro, may mga pinagpala talaga sa amo, meron ding hindi, pero na, nasa atin na lang yun kung paano natin tiisin. Ay nako mga kabayan, swertihan lang ang pangangamuhan. Kaya good luck sa mga mag-Hong Kong at sa mga gusto talaga na magtrabaho dito.